Kahapon nga pala ay tumawid kami ng aking buyok dahil naimbitahan kami sa isang party. Napakarami ng water lily dito sa harapan ng aming nayon kaya sa kabilang barangay nga kami sasakay. Medyo malayo-layo nga ang barangay Habagatan sa amin kaya nagbayad nga kami ng 30 bawat isa. Pagkarating na pagkarating nga namin dito sa barangay Habagatan ay sumakay na nga agad kami ng bangka dahil may capacity nga ito. Ang plano nga sana namin mga mare ay magkikita na lamang kami ni Megan at ni Ate Cassie sa Pritil ng Binangonan.
To.
Kaso ay pinababa nga kami ng mga Coast Guard sa barangay Gulod at tamang-tama naman at nakasabay nga namin ang dalawang bata.
Kan.
Ipaprank nga sana namin ang dalawa at tataguan namin kaso ay sobrang namiss ko nga ang aking bunso kaya hindi ko na nga kinaya, tinawag ko na nga agad. Diyos ko day. Pagkarating nga namin dito sa Binangonan ni nakasabay pa nga namin ang aking kumare sa tricycle. Tapos ay dumiretso nga muna kami dito sa Gaisano para magpalit ng damit. Napakaganda pa nga nitong jumpsuit na nabili ko sa Shopee mga mare at alam nyo ba na 200 pesos lang to at napakasyala ng tingnan. Nani? Kaya naman kung bet nyo nga rin ito mga mare, ilalagay ko na nga lang ang link sa comment section.
Kaya.
Dumaan nga kami dito sa department store mga mare para ibili nga ng regalo ang aming inaanak kaso ay wala nga kaming nagustuhan.
Dumaan. Kaya.
Kaya naman dumaan na nga lang ako dito sa Daiso Japan at bumili na nga lang ako ng mga chocolate dahil wala na nga kaming no choice at apula na nga ang aming pagbili.
Sabi.
Sabi ko nga ibabawi na lamang kami sa aming inaanak sa kanyang kasal. Char. <laughs> Maaga pa naman ang mga time na yan, kaya naman nagtambay-tambay muna kami dito sa Gaisano at bumili nga muna ng waffle si Megan at si Ate Cassie.
Maya.
Maya-maya naman pumunta na nga kami sa simbahan dahil binyag nga ng anak ng kumpare ng aking buyok at tamang-tama naman at nagsisimula na nga. Saglit nga lang ang binyagan mga mare at pagkatapos ay dumiretso na nga kami sa pinaka-importante sa lahat, ang reception. Hindi ko nga mawari kung sino ba ang panggugulo sa loob ng aking tiyan at talaga namang mga nagwawala na. Pagkarating nga namin doon ay hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa at pumasok na nga agad kami sa loob. Sobrang excited nga ni Megan mga mare dahil bago lamang ulit siya makaka-attend ng party. Medyo nahiya pa nga ako mga mare dahil ang mga suot nila ay kulay blue or may touch of blue at eto kaming pamilya at pinanindigan ang pagka-aesthetic.
May.
Charis! Tapos nga kantahan ng my birthday ay nagpa-picture nga lang kami saglit at ilang sandali pa ay pumila na nga kami dito sa buffet.
Diyos
Ko mga mare, sa sobrang tomgots ko nga ay hindi ko na alam kung anong pipiliin ko at parang gusto ko ang kainin lahat. Si Mega naman ay nag-spaghetti chicken lamang dahil yun nga lang daw ang gusto niya.
na.
Napakasarap nga ng mga nakahandang pagkain na talaga namang na-enjoy namin.
Class.
Classmate noong high school ng aking buyok ang nag-invite sa amin dito at hanggang ngayon nga ay magkakabarkada pa nga rin sila.
Ina.
Naanak nga rin namin itong si Sophia mga mare at nagulat nga kami ng aking buyok dahil huling kita nga namin sa kanya ay maliit pa siya. Pero tingnan nyo naman ngayon at napakatangkad na ay napakaganda pa at manang-mana sa ninang. Charis! Siyempre mga mare, hindi namin pinalagpas ang kanilang photo booth at talaga namang umuna pa ang aming kumpare. Tingnan nyo naman na talagang enjoy na enjoy niyo. Pagkatapos naman magpa-picture ng aming kumpare ay kami na nga ang sumunod na talaga namang nagustuhan ko ang aming picture at napakaganda.
Da.
Sumali nga sa game si Ate Cassie at medyo natuwa nga ako mga mare dahil nung bata nga yan ay mahiyain pero ngayon nga ay makapal na ang pagmumukha.
Nanalo naman siya kaya naman kay Megan nga napunta ang kanyang prize. Meron nga rin nagmagic at ang pinaka-favorite ko nga mga mare itong ibon na nagsasalita.
Sobrang
Sobrang na-enjoy ko nga itong ibon na nagsasalita, talaga naman pinalakpakan ko siya after. Pagkatapos nga ng birthday mga mare ay nagyaya naman itong dalawang bata na maliligo nga daw dito sa swimming pool. Nag-request kasi ng swimming ang may birthday at sinama na nga silang dalawa para makapag-swimming na rin. First time ko nga lang makapunta rito mga mare, talagang nagustuhan ko dahil ang daming ang activity sa mga bata dito sa pool.
first
Kapag talaga swimming ang pinag-uusapan ay si Megan talaga ang number 1 na tuwang-tuwa dyan. Aba mga mare, may talent kasi iyan na ngayon ko nga lang sasabihin dahil kaya nga niya mag-swimming mula umaga hanggang gabi na walang ahunan. Tingnan nyo naman mga mare kung gaano siya ka-enjoy sa swimming at parang siya nga ang may birthday. Madilim na nga yan mga mare at ayaw pa nga umahon ni Megan at pinilit ko nga lang dahil iniwan na nga kami ng aming mga kasamahan. Diyos ko daay. At kung nakarating ka nga hanggang dito sa dulo panonood mga mare at pare ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.